Wala pa, pingi ako. Pa. Give me curry. Wah! Wow. <laughs> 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 Bigyan mo ko ng curry, Papa! Wow! Sarap! Beef curry. <laughs> Atsoy! <laughs> Mainit! Hmm. Ano po? Give me. Ako. <laughs> <laughs> <Masarap>. Wow. <laughs> Masarap pa. Siyempre, niluto mo yan eh. <laughs> wow, nagluto si Papa ng beef curry. My favorite. Ha? Huh? Pork knee. Pork knee? Ah, oh, pork. Pork pala. Pork curry. Wow. Whoop. Binigyan ako na. Kain tayo mga miga. Pork curry po yan. Yan. Salamat pa. Hmm. Samahan ninyo akong kumain.